<laughs> Oh. Halika, halika, halika. Binugo mo na kumakain sila. Uy. Tayo, tayo. Hmm, oh. Dab, ano anak? Oh, halika dito, Asher. Kumakain sila. Asher. Oh. Halika, madudulas ka dyan. Asher, halika na. Kumakain yung mga kalapati. Oh. Hmm. Oh. Wala na. Wala na tuloy. Asher, halika na. Asher, halika, kumakain yung mga ibon dyan. Halika na, halika na. Dito kami ni Asher, yan. Dede, katatapos ng maglakad ni Asher. Nakaupo ako sa damuhan. Ayan. Ayan si Asher. Ang ganda rito, oh. May mga dates pa eh, no? So tinatanggal nila yung bunga niyan. So magandang, magandang, magandang umaga, no, Asher? So, masarap tumambay dito. Ayun, oh. Pag umaga, pag hapon kasi sobrang dami ng tao dito.
Sarap dito eh. Oh. Malamig, presko. Si Asher natatapos ng uh, natatapos ng mag uh, lakad-lakad. Eh, napagod na. Sarap tumambay dito. Nakaka-relax sa mga puno. Ano Asher, relax? Relax na anak ko ah. <laughs> Tuwan-tuwa rin si Asher dito eh. Sarap dito anak ano. Naman ang uh, upo mo naman dyan. Huh. Napagod na kakalakad. Uh, ayos tong ano eh. Ang sarap ng hangin dito, presko. Nakakatuwa yung mga martinis dito. Aw, aw! <laughs> Tumatahol. Iba, iba naman uwak. Iba martinis, may mga martinis din dito eh. Pero ang dami uwak. Oh. Ayun oh. Nasa mga dates. Tuwan-tuwa sa mga ibon si Asher eh. Pag nauwi tayo anak, nando marami alaga si Lolo, mga manok, bibi, kambing. <laughs> Si Lolo Amado. Hello. Um, ayos. <laughs> Ayos. Happy? Happy. <laughs> Happy? Happy ah. Ayan oh. Oh, paalam, hanggang dito na lang yung video namin. Bye-bye. Anak, baka masugatan ka dyan ha. Oo, oh, wag dyan. Shh, no, Asher, no. Napaka-presko ng hangin. Ah. Huwag lang umai eh. Masarap tumambay eh. Wala kasing toilet dito eh. Pero sarap dito, presko. Napaka para ka na sa bukid. Ang sarap ng hangin. Wala kang kakainin dyan ha.
Yung mga uwak ko, ayun yung uwak ko. Ayun, oh. Sa mga puno. Para ma-experience naman ni Asher yung nasa, parang nasa probinsya siya, oh. Uy! <laughs> Happy! Halika dito. Ako nakaupo. Ayan. Ano? Hmm. Pares na. Pakis. Pakis! Kiss mo, daddy. Oh, kukunin yung mga tissue dyan. Hmm. Kukuhanin yan, ha? Oras ay nine fifty-five. Ay, nine fifty-six na. Tayo. Hmm. Hmm, tayo. Ah. Ito dumadayo mga aeroplano, eh, oh. Daanan kasi ng aeroplano to, eh. Malapit yung airport, eh. O baka tumumba, anak. Ah, sir. Ang dumi na napitan mo. Sir, tumambay dito. Lalo na kung may toilet siguro dito kasi pag naiihi ka. May malalapit naman ng restaurant ha, so nakakahiya <laughs> naman umihi. Ha, sir? Oh. Oh. Nagme-mekaniko ka na lang? Ha, sir Pot? Sarap ang upo rito. Ayun, oh. Oh, nakaupo ako dito sa damuhan. Ha, sir? Eat! Bulaga! <laughs> Eat! Uy, inaantok na. Inaantok na. Sarap kasi ng hangin dito, ano, anak?
<laughs> Sarap kasi ng hangin dito eh. Kalamig pa naman ng damo kasi kadidilig lang kanina. Ay! Huwag mo kainin yan, bad yan. Huwag mo kainin yan. Ikaw talaga, huwag mo. Tiga, halika, halika. Kinain mo na naman yung damo eh. Tapos yung kakainin yan. Hmm. Kakain ng damo ha. Kambing ka ba, Asher? Ha? Kambing ka ba? Huwag mong kakainin yung damo na yan. Ang ganda naman ng damo na to. Maganda sa bakuran to. Sarap ng hangin. Presko. Sarap ng hangin dito. Ano, ano? Sarap pumahinga dito. Kaysa aircon, mas masarap ang natural hangin. Hmm. Dito ka lang. Kanina pa naglalakad, naglalakad eh. Asher! Madadapa ka dyan. Kulit talaga eh. Gusto i-explore yung mga halaman eh. Oh. Oh, halika na dito, halika na. Asher! Hmm. Ano yan? Ano yan, anak? <laughs> Puro kalaway. Punasan ang tilaway mo. Punasan ang tilaway mo. Halika, punasan ang tilaway mo.